Hello, good morning po sa lahat. Good morning, February, ah, January two. Napakainit ngayon ng mga issue. Ang dami nang naglalabas ang mga parang mga nagkakabukingan na kung ano yung mga pinagtatago nila. Ah, yung mga nanunungkulan sa pamahalaan. Ano na ba ang nangyayari sa dating Uniteam? Uniteam dati yun eh, kay Vice President at kay President. Yung dating team nila, noong panahon pa ng kampanya, si Vice President Sara Duterte at sa, si President Bongbong Marcos, Uniteam. Ano na ang nangyayari ngayon? <laughs> Ito, panoorin natin, oh. Nagkakabukingan na. Nagkakabukingan na sila. Anong nangyayari sa mundo?
Ako, I'm, I'm almost certain that uh, ano, hindi niya matatapos yung kanyang termino kung hindi niya ma-impeach si si Sara. Kung hindi mako-convict, ano, kung hindi ma-remove by impeachment.
Habang tumatagal ay nagiging desperado na ang mga ito na lalong lumalakas ang loob dahil kakampi nila ang administrasyong Marcos na ayaw sa mga Duterte na patuloy nilang itinutulak upang ma-impeach sa pagkabise presidente.
Delikado.
Dating Pangulong Duterte hindi na matiis ang nangyayari sa kanyang anak dahil pinagtutulungan siya ng mga ito, kaya nagdesisyon ang dating Pangulong Duterte na tumayong abogado ng kanyang anak upang ipagtanggol sa mga kasong kinakaharap nito. Marcoleta nagpahayag sa kasong ito na hindi sila magtatagumpay sa kanilang pinaplano. At Attorney Topacio sinabing ang pondo ng kaban ng bayan ay hawak lamang ng dalawang tao.
Hmm.
Ito panoorin nyo, may malalaman kayo.
<laughs> Kaya pala gusto nilang ma-impeach ang Vice President. <laughs>
Noong magkasama pa sila at maupo ang dalawang ito na inakala nating lahat na patungo sa pagkakaisa at pagbabago pagunlad ng ating bansa.
Eh! Politiko, politika, anong nangyayari sa mundo?
Pero hindi ganito ang nangyayari kundi napunta ang ating bansa sa isang gulo at pagkakawatak-watak ng tao na magkaiba ang paniniwala at paghanga sa dalawang pamilyang ito.
May politiko. Ho, ho, ho. Ito, panoorin pa natin.
Isa sa mga dahilan ang mga taong nakapaligid sa Administrasyong Marcos na siyang nagbibigay ng dahilan upang pag-awayin ang dalawang pamilyang ito na Marcos at Duterte. Sa panahon ni Pangulong Duterte, maraming problema ng bansa ang kanyang hinarap, lalo na sa droga at kriminalidad ng bansa. Mga malalaking tao ang kanyang binangga. Simbahang Katoliko, senador at mayayamang negosyante. At kanyang mga naipakulong tulad ni Leila de Lima, mga makakaliwang grupo na konektado sa mga komunista, Na ginagamit nila ngayon ang administrasyong Marcos na isa-isang grupo ang nagsama-sama at nakipag-alyansa sa mga Marcos upang alisin ang mga Duterte at mga kaalyado nito sa politika.
Delikado, delikado, delikado.
Kung iyong mapapansin, tila ba tahimik lang ang Presidente Marcos sa mga grupong ito na isa ang kanilang pamilya sa mga sinisira nito noong hindi pa siya nauupong pangulo ng bansa.
Si, si Presidente Duterte. Sa tingin ko lahat ng ayaw kay President Duterte, uh, Rodrigo Duterte, lahat na naging kaaway niya, lahat na business interest, na question niya, lahat yan nagsama-sama.
Uh-huh. Ay na. Ano ba yan?
Na isa rin sa mga dahilan ang kabi-kabila na pagkuha ng pondo ng bayan na maluwag ang administrasyong ito pagdating sa pera ng taong bayan na siyang pinagmumulan ng korupsyon ng mga politiko. Ito ngayon ang nangyayari sa Administrasyong Marcos. Panoorin natin ang sinasabi ni Attorney Topacio tungkol sa isyong ito, kung sino ang naghahawak ng malaking pera ng gobyerno. Ito ang summary. Sinamarize po natin para sa kaalaman ng lahat.
Ahay.
Kung anong dinagdagan at anong binawasan sa budget.
Ay, Ginoo ko. Naunsa naman ni oy.
Budget. Masama ang nakuha natin, budget. Oo, ito ha. Ang pinakamalaking item sa budget.
Woo. Ah. Sa aking basa dyan. Ah, ayoko nang mag-react. Bahala kayo dyan. <laughs> Kayo na ang bahalang kwan dyan, mag-analyze kung ano yung mga pinagsasabi nila, kung totoo o hindi. Eh, bahala kayo dyan. <laughs> Ako, nanonood lang ako eh.
Ah, pati yung build, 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 maganda eh.
Oo, pati yan, yung infrastructure development, maganda, ma- maganda ang plano. Kaya nga nung, nung tumakbo yung anak, uh, lahat tayo nag-aambisyon dun sa continuity. Na matuloy yung build, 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 kasi yun ang kailangan natin. Imagine mo five percent of G D P was used for public infrastructure. Ngayon, wala na yan. So, mahalagang parte ng kasaysayan.
Diba totoo naman noong panahon ni President Duterte, ang daming mga project. Build, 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 build. Ang dami. Ang dami nun. Natigil lang nung nagka-pandemic. Marami siyang hinarap na problema noon. Lalo sa droga. Sa neutral lang tayo. Neutral lang. <laughs>
Kung sino ang naghahawak ng malaking pera ng gobyerno.
Ito ha, ang summary. Sinamarize po natin para sa kaalaman ng lahat. Kung anong dinagdagan at anong binawasan sa bad, bad budget. Masama ang nakuha natin, budget. Oo, ito ha. Ang pinakamalaking item sa budget.
Well, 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 well. Uh, kayo na ang bahala kung ano ang magiging opinion ninyo dyan sa mga nangyayari ngayon. Hmm. Mahirap namang pangunahan ko kayo. Tayong lahat ay may kanya-kanyang opinion. Kaya, sa lahat po ng nanonood, maraming salamat. Maraming salamat. Thank you po sa lahat ng mga kapatid na mga nakasubaybay. Maraming maraming salamat po. Pati mga F G F Commanders. Delikado na rin si Juan, President Bongbong Marcos. Tatapang ng mga kwan, retired na mga, mga official ng kasundaluhan. Tatapang nila, you know.
Ginamit niya tika, corrupt politician, yun ang ginamit niya.
Oh.
Tarantado ka, Pangulo. Hindi mo ginamit ang utak mo, utak demonyo. I'm sorry, Pangulong Marcos Junior Hindi mo nirespeto ang aming karapatan ng Tambaloslos at Tuwad ko. Kung talagang matapang kayo, hinahamon ko kayo ngayon. Magharap tayo. Anong gusto nyo? Sasagutin namin. We must respect the rights of the Filipino people and ang mga congressman at ang mga nasa gobyerno.
Mm-hmm.
Binaboy, binastos nyo, ginago, ginago nyo pati taong bayan. Ngayon, ang taong bayan ang mag-uhusga sa inyo. Tanda niya, the Filipino people ay gising na sa katotohanan ng panglalapastangan ng administrasyon ito. Mahal na Pangulo Marcos Junior, na ako isa sa sumuporta sa iyo na humigit kumulang six million ng aking ibinigay na suporta sa iyo.
Ay, naku po.
At yan ay testigo si Martin Araneta na kapatid, bunsong kapatid ni First Lady at bayaw ni Bongbong Marcos ang ating Pangulo.
Mm. Kape na lang tayo, kape.
Alam niya at nag-uusap kami lagi sa Mandaluyong headquarters nung campaign period.
Ano ba yan?
After the campaign, after the winning, nandun na kami sa B G C nag-uusap. At alam nila yan. At kapag papatunay yan, si Colonel Samonte na isang instructor ni Pangulong
<laughs> Mayroon din gustong, gusto yatang sumakay. Mayroon namang gustong sumakay. Yung nagpasikat ng Mayaman Challenge ng pandemic. Hirap daw siyang ipagtanggol. <laughs> Ay, naku po. Ito, panoorin na ito.
Ang hirap mo ipagtanggol.
Ay, ko. If I will remember my life, uh, since two thousand seven, inikot ko buong Pilipinas para mag-humanitarian, magbigay ng libreng salamin, libreng check-up, libreng wheelchair.
Woo! Mm. Well, na natatawa ako. Kaya magkape na lang tayo. Mm. Mm. Meron pa namang natirang sandwich. Mm. Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat. Magandang araw po sa inyong lahat.